Mag-subscribe ka na!
Hello Universe! Welcome to my YouTube channel. Miss Universe 2023 is getting more exciting. Narito ang latest ganap sa botohan sa Miss Universe 2023. Ang kandidatang makakakuha ng pinakamataas na boto ay for sure sure spot na ito sa semifinalist o otomatikong makakapasok sa top 10. Kaya naman iboto na ang pambato ng Pilipinas dito na si Michelle Marquez Dee sa pamamagitan ng pag-download ng app ng Miss Universe. Paano nga ba bumoto? Pag na-download mo na yung app ay hanapin lang ang larawan ni Michelle Marquez Dee. At pindutin mo lang dito ang Vote button. Napakalakas ng laban ng pambato ng Pilipinas ngayon na si Michelle Marquez Dee. Kaya huwag natin siyang kalimutang suportahan sa magiging journey niya sa Miss Universe 2023. Sa kasalukuyan ay narito ang limang kandidata na nangunguna sa botohan. Number 1 dito si Miss Nicaragua. Number 2 si Miss Thailand. Number 3 ang pambato ng Pinas na si Michelle Marquez Dee. Number 4 si Miss Albania at number 5 si Miss Chile. Kayang-kaya pang humabol ng Pilipinas dito, kaya naman let us support Michelle Marquez Dee in her journey in Miss Universe 2023.